Yan guys oh. Ginagawa na yung tubo guys oh Tubo ng tubig Yan Yan guys Ginagawa na po guys oh Yan Yan guys mahaba yung Ginagawa guys oh Yan May nagagawa rin dito guys oh sa amin doon tumira yung barracks namin ay guys ah na yan yan ah ano guys yan ano si oh doon taas Nge, nge. Mana <tuk> mana? Tapi doi. Pis pamuna kayak kampterong galak doi. Hello so ayan po na na namin yung bintana guys, so gabi na kasi, gabi na tapos bukas eh, plywood na lang o yan bubuhos na yan bukas guys yan, yan guys yung pinto o yan guys, patapos na guys o yan, yan guys o yung kabila nalagyan na po ng nalagyan na po ng plywood pati sa si ilalim, pati dito sa gitnaan yan guys, nalagyan na ng plywood yun guys uh, nalagyan na ng plywood yan guys yan guys yan plywood yan guys yan uh. Uh, guys yan eh kanina eh may nag ayos ng tubo dito guys yung inayos nila titingnan na natin guys kung so, gabi na kasi so, gabi na kasi natapos guys yun kundi mga video kanina kasi yung maghahawak yung video yan guys so. ayan, nila, oh yan ang kilabit nila ayan ganyan yun Yang guys yan, yan yan, yang guys yan, tu no yon, guys oh, Ili na yan, yang guys pernah kebet kenina si guys yan, yan, yang guys yan, yang guys yang kena kanina kenina, yan. na ang tao lang gusto gula yun ang aming barracks guys sa yung lagay ng ano nilipat guys oh. yun tulugan namin guys yun oh. so, mas pare nagluluto so, oh. okay, guys yun lang